Ayan, nagpapakain kami ng aming mga kambing. Nagpapastol si Chanoy. At mamaya-maya, diretso naman kami ng baka.
Hello guys, tara magpastol.
Ayan, ang laki na ng ating si Mikmik. Ayan, napakaganda na rin ng mga sibol ng damo. Kaya magsisitaba na ulit sila. Dito mo lang din, sa kabila. Napakaaga namin sa bukid. Chanoy! Ayan, oh, napakaganda ng araw ngayon. Busog na busog na sila sa pwesto na to. Ayan.
Patatali ko na to si Mikmik. Papa, pa, tali ko na.
Doon sa dulo. Tinuruan ko na rin siyang magsoga ng mga ating mga alaga para masanay siya at matuto siya sa mga ginagawa na ganitong pambukid. Ayan. Ito yung kanyang libangan na dito tuwing umaga.
Tayo pa ay magkakambing. Ay, tayo pa ay magkabaka.
<laughs> Babaka na daw kami. Ayan, aapat pa lang sila. Huwag mo gawin. Pero mga buntis na to.
Hindi mo dulo to na pa. Nagaw lang isa. Na pa. Pagdidi mo na to.
Hmm. Kung nabuhay mga anak kapatid ni Mikmik.
Ayan.
Ayan, napaka-presko.
Ito at may iba pa kaming alaga dito.
Ducky. Ducky.
Ayan ang pato.
Sa kanina pa yung gawin. Ah!
May ila tayong manok na inalpasan. At dito na tayo makapagparami ng mga alaga.
Chicken! Salamat.
Nagdala na tayo ng mga
Salamat. Padar na tato.
ibang alaga dito. Ito yung aming pahingahan dito na napakalilim. At marerelax ka. Ayan, tinatawag ka ni Mikmik, oh.
Me! Me!
May mga alaga pa pala tayo dun sa nayon. Naglipat lang tayo dito para tayo may mga paglibangan rin. Ayan naman yung kung sakaling abutin tayo ng ulan-ulan. Ayan, at may pahingahan kami dito sa kabila. Kakatapos lang ng baha.
Kaya, ma kaya malinis ang ilog. Pwede tayo dyan maligo.
Napakalinis ng balahibo ng ating mga bibi dito kasi maraming tubig.
Pwede silang maligo at pwede silang kumain.
Mm-mm. Ayun, oh. Ganyan kagandang kapaligiran, oh.
Sa kabukiran ng kami namamasyal. Padar na pa sa taas.
Ito naman tayo sa baka. Ayan, at naghihintay na yung ibang alaga natin. At ito naman yung ating last na papastulin. Medyo malayo rin yung ating pinuntahan. Ito yung dating tinaniman natin ng mga maisan at pinalinis na rin natin para mataniman.
Papa, yan? Abot?
Hindi. Ayan, andun yung ibang ating mga alaga.
Maya-maya na natin anigin pa. Maya-maya na natin anigin.
Papastulin muna natin.
Go! Yan, si Papa po, nag-ano po ng baka. Nag-ano po siya ng baka natin. Yan po, at ayun yung anak. Hmm, shout out daw po.